Sir, willing ba ang ah, committee na magpa-aresto pagka hindi dumating?
Kapag hindi sila umattend, isa lang mangyayari. No, we will ask them, we will issue a show cause order, and if they refuse and ignore the show cause order, we will have no other recourse but to issue a warrant against them. Because we want them to, yung iba kasing naimbitahan namin, limang beses na namin inimbitahan eh. At ngayon ho, ay sila ay subject na of a arrest, no? At uh, hopefully, yung ating P N P, pdea at yung N B I, eh, ma- madala sila bukas sa aming hearing, uh, which will make it more exciting. Pero yung mga bago ho naming inimbita ngayon, eh, hopefully sila ho ay mag-appear. Uh, ang amin naman ho, hindi pa naman namin sila inaakusahan eh. Uh, ang aming uh, panawagan sa kanila ay pumunta sila, mag-attend sila ng hearing, magbigay linaw doon sa usapin o doon sa issue na kung saan kinasasangkutan ng kanilang kumpanya o kinasasangkutan nila doon sa usapin ng droga. So yun lang ang amin. Uh, wala pa kaming inaakusahan. Uh, at kapag uh, hindi ho sila umattend, eh siguro meron hong makukonclude yung ating mga kasamahan. Meron tayong kasabihan, the flight is indicative of guilt. So pagka ganun, eh baka mag-iba ho yung uh, committee report at uh, baka doon ho patungo yung aming uh, uh, susulatin na committee report.